Okay, salamat. Papasukin mo na yung susunod na i-interviewin sa'yo. Okay, maraming salamat. Maganda araw po. Good morning. Shielagkit Glo? Kapatid mo ba yung huli kong in-interview? Kasi parehas kayo ng apelyido. Tapos, medyo magkahawig din kayo. Ah, Alissa Glue, kapatid. Tatay ako, hindi tunay tatay. Magkapatid kami dalawa, Alissa, pero yung tatay niya, yung tatay di tunay na tatay ko, yung tatay niya. Tatay ni Alissa yung tunay na tatay ni Alissa at saka tatay ni Alissa, hindi. Hindi intindi? Kapatid, tatay Alissa, ako, hindi tunay na tatay. Magkapatid kami dalawa ni Alissa, pero yung tatay niya, yung tatay di tunay tatay ko yung tatay niya. Tatay ni Alissa yung tunay na tatay ni Alissa at saka tatay ni Alissa, hindi. Kuya, papasukin mo nga yung huli kong in-interview bago to. Ah, ano po yun? Ayan, Alissa. Paliwanag mo kung bakit magkapatid tayo pero di tayo magkapatid. Okay, Miss Alissa Glue. Paliwanag mo nga sa akin yung sinasabi nito na hindi daw kayo magkapatid pero magkapatid kayo. Pero yung tatay ay hindi kapatid ni Alissa. Shielagkit. Ano daw? Eh, anong difference? Kuya, patawag nga yung C E O. Pasabi mag-resign na ako.